Hello guys, welcome to my Katukad Vlog channel. Nandito kami sa Tramway guys. Ayan, kakain kami. Tara guys, pasok tayo. Ito mga Katukad friends ang kanilang kusina. At ito naman mga katukad ang kanilang mga lamesa. At nasisinagan mga katukad friends ng isang napakagandang ilaw. At makikita rin yung mga katukad friends ang magandang ilaw dito na nakakabit mismo sa may ceiling yan. Sa may kisame. At kapag ibinaba ni Katukad Friends ang camera, makikita niyo mga Katukad Friends ang mga taong kumukuha ng mga pagkain. At nakikita ko na mga katukad friends yung pagluwag ng pila. At mamaya, pag naglagay sila ng panibagong pagkain, tayo mamaya yung papasok doon at marami tayong makukuha na makakain guys. Una mga katukad friends, ano, pakita ko sa inyo kung ano yung unang madadampot ninyong makakain dito. Ang una ay ang tinatawag na sinangag. Ayan, yung aking bunso, sinangag. Tapos mayroong sinabawan, mayroong pansit canton, at mayroong sauce. Ayan, yung paborito, paborito ko yan guys. Paborito, paborito ko yan. At mayroon dito na isda na di ko, adobong pagkagata nito, o pagkaluto guys. At mayroon naman na chicken, at yun, may mga bola-bola mga katukad. Marami sila mga nandito, mga french fries, spaghetti, tapos may mga salad. At iba-iba na nandito guys. Mamaya, iikutin natin mamaya doon pa sa kabula mga katukad friends. At marami pang mga dapat tayong makita dito at makain.
At hindi tayo kukuha mga katukad friends ng pagkain na pagkain bahay kasi nga siyempre busog tayo. Siyempre ang hanapin natin mga katukad friends yung kakaiba naman na ating pwedeng makain. Yung kakaiba naman para kasabik-sabik ba. Pero lahat naman to mga katukad friends talaga nakakatakam talaga yung pagkain, lalo na yun yung salad oh. Pinakapaborito ko yan guys, yung pakwan. Ayan. Mamaya, ikot tayo mamaya. Yung misis ko kumakain na siya guys. Hindi pa tayo makapunta rito kasi siyempre kanya-kanyang plato. Hindi naman po pwede na magpakuha tayo sa misis ko. So ayan guys, antay lang natin mga katukad friends. Ayan. Pero mga katukad friends, ano, may nakita ko kakaiba ano. Ayan ano. Ito yung sa lahat ng masarap na pagkain dito, pero mayroon pang iba na talagang napakasarap sa panlasa ng kababaihan kapag naibigay mo yung bulaklak guys. Ayan. Ayan ang pinaka the best sa mga kababaihan. Napakasarap talaga na ibigay sa ating mga misis. Happy ano nga pala, Happy Mother's Day sa lahat-lahat ng mga nanay, mami at mama. Happy Mother's Day po sa inyong lahat. So ayan, kaya namin na sineselebrate kaya sa ano sa mga magulang. Yun nga lang wala yung aming nanay dito. Yung aming mama na lang na ano na nakasama namin dito guys. Ayan. Ay, yung mga may takip guys, mga ano yan, may mga sabaw. So ayun. Kaya pag pumunta kayo dito, siyempre kahit papaano guys, mauuna muna talaga yung sauce. Ay ako, di ko alam kung makakakain ako kasi sa sobrang haba pa. Hanggang doon sa dulong-dulo guys, hindi ko kaya ano, magantay. So mamaya, hayaan na natin maubos yung ano, yung mga kakain dito guys. May madali lang naman maubos yan eh. So mag-aantay na lang muna tayo. Mga ilang minuto lang yan eh, matatapos na yan. So dito muna tayo guys. Napakahaba naman ng pila. Hanggang doon sa dulo. Lah, ginataan. Mamaya na. Hindi naman ako pwedeng mag-ano doon, no? Mauna ka agad eh. Alas 7 pa naman tayo eh.
Hmm? Ano spaghetti?
Ay, nakakain ka na ng spaghetti?
Ang spaghetti hindi kailangan pumila. Yung doon, hindi kailangan pumila. Hindi mo kailangan pumila.
Araw kasi ng linggo ngayon guys, kaya napakarami na na pumunta dito sa may tramway kasi. Saka unang-una kasi mga katukad friends, ano. Ano na? Kaya nga, kaya ayun, na talagang nagkasabay-sabay na talaga yung lahat na nagse-celebrate ng ano ng Mother's Day. Katulad kanina, nagpaabot na tayo guys ng ano, Happy Mother's Day. So ayun.
At medyo nakikita ko na guys, eh, medyo nagkakaroon na ng space yung ano, yung pila. At mamaya, tayo naman, kahit na tayo sa pinakakulilat, okay naman yun. Basta ang mahalaga guys, eh, makakuha tayo ng ano, ng video. Ayan. Nako guys, akala ko lumuwag na. Ano pa pala sa dulo. So hindi pa pala tayo. Mamaya na, antay na lang natin. Hindi tayo pwede makipagsabayan. Hayaan muna natin sila na makakuha ng kanilang makakain. Mga ilang ano pa lang naman tayo, mga alas 7 pa naman tayo guys dito. So, mamaya na, dami-dami pang ano. Ang daming tao.
O di, spaghetti masarap. Oo, di, kuha ka na kato. Kuha ka na ng plato doon.
Di ba nakakahiya yun?
Hindi kasi
Sabi ng misis ko, pwede naman daw kumuha ng ano, ng spaghetti na hindi naman dadaan sa pila. So ayan nga guys, kumuha na tayo ng spaghetti para kahit paano naman makakain na tayo. Sa sobrang pila kasi kahit papaano makakain naman tayo paunti-unti. So meron pa tayong mga isang oras kalahati pa tayo guys. Marami pa tayo makakain dito. At hindi natin uurungan mga katukad friends yung sarap ng pagkain dito kasi talaga nakakatakam yung mga nakikita kong pagkain dito. Although na lagi kami pupunta dito mga katukad friends, ano, na, pero yung iba talaga hindi ko pa nakakain. Ay aba, wala akong ano. Yan guys. Hinahanap ko mga katukad friends yung ano, yung ito mga katukad friends, ano, sama-sama yung mga pamilya dito na talagang nagbabanding talaga pagdating sa kainan. Ayan, napakarami talaga dito mga katukad friends sa tramway. Kaya kung gusto ninyo kumain dito na masubukan kung gaano kasarap yung pagkain dito guys. Dito lang sa may Banawe yan. Tramway lang yan mga katukad, tramway. Ayan. Dito po yan sa may Alcaraz Street. So punta kayo mga katukad friends dito sa lugar na to. Talagang mura na. 300 bawat isang ano no. 300. So 300 yata. Eh di ko alam. O, 250. O, mamaya guys, pupunta natin mamaya doon. I-sure natin kung magkano bawat per head. Pero ang pagkakaalam ko dati kasi dito mga katukad friends, nung pumunta kami rito, 250 bawat per head dito. Pero hindi ko alam kasi siyempre tumaas na rin. Sabihin na natin na kahit pa paano mga 300. So balikan natin mamaya yung mga nag-check mamaya. Katulad nung si Madam, tatanong natin mamaya para sure tayo mga katukad friend, para kung sakali pupunta kayo rito, alam na alam ninyo kung magkano magagastos ninyo. So ayan mga katukad friends, kain muna tayo. Spaghetti muna ako. At mapapansin nyo mga katukad, ang napakaraming tao sa lugar na to.
At hindi lang yung mga katukad, kundi mayroon pang mga dumarating guys. Ayan.
Alam mo, yung pinakuhaan ko ba ng toyo? Yun yung toyo ko.
Ang iba mga katukad ay umaalis na at mayroon pa na mas maraming dumarating guys. At yun, mayroon akong nakita na isang kapitbahay ko sa Cardis. Si Makmak. Kasama ang kanyang pamilya. Shout out sa iyo, Makmak. Isa rin na subscriber ko yun. Kapag napanood niya, andun siya. Makikita niya yung sarili niya, pati si ano, yung kanyang pamilya. Ayan. Shout out sa iyo, Makmak. Kasama ng pamilya mo. Max, sino kasama mo? Si Makmak. Unang natikman ko mga katukad friends, ano, yung spaghetti na pinakita ko sa inyo kanina. Wow, sabi ko guys, ang sarap. Parang lasang spaghetti siya. Mahilig talaga ako guys sa spaghetti. Pag ako pumupunta ng Jollibee, hindi nawawala sa akin spaghetti. Tapos kapag may handaan ka mga katukad friends, eto ang aking paborito. Ayan kayo. Salad, macaroni. Paborito ni Katukad Friends yan. Pagkatapos ninyo kumain mga katukad, o hindi pa kayo natatapos kumain, at kung kayo nauhaw, andito makikita yung water refilling. Yan guys. So nandito yung mga baso. At pwede kang pumili guys. At pagkatapos mong kumuha ng yelo guys, at nandito yung water refillings. Ganon dito sa may tramway. So lahat guys nandito na. So ayan, balik tayo sa ating lamesa. At marami tayo mga katukad friends ng ating makakain. Ito yung first batch namin sa pagkain namin. So hanggat na meron pa kami oras guys, kakain pa rin kami ng kakain. Ayan. Susulitan namin mga katukad friends yung aming binayad. Hindi naman kasi nakakapanghinayang guys na magbayad kami ng 389 pesos. Kasi nga, ang mga pagkain dito guys, masarap.
So yan nga, mga katukad friends, pwede kayo mamili talaga dito ng mga kain ninyo kung ano yung magugustuhan ninyo. Pero guys, sabihin ko sa inyo, napakasarap. Thumbs up talaga ako. Thumbs up dito si Katukad Vlogs. So yun, punta kayo mga katukad friends dito, inimbitahan ko kayo. Talagang napakasarap ng pagkain dito. Second batch na tayo mga katukad friends. Ayan. May kinuha ko na ano, ang aking kinuha ay sinangag. Mayroong kangkong at mayroong yung sweet and sour. Tapos yung chicken. Tapos may 2 pieces of balls. Tapos ito may keso guys at mayroong kanton. So hindi muna tayo guys kumuha tayo ng marami kasi nga pa konti-konti lang. At yung pinakita ko rin sa iyo kanina, yung salad na paborito ko. At yung sa aking misis, ayan guys. At yung sa aking ate. Tuwan-tuwa mga katukad friends kasi marami raw siya nakuha na ano, french fries. At yung bunso ko naman, nakakumuha guys ng ano, ng isang platitong kanin. Nakakuha ka, bunso? Nakakuha ka? Ayun oh.
Wala na french fries.
Ayun nga yung rice oh.
Gusto mo ba ng rice?
Ang dami.
Fried rice? Ha? Ayan o. Bawasan mo fried rice.
Pwede naman humingi doon, no? Isang piraso. Itong aking in-order guys ay hindi pa magiging sapat ito para patapusin namin guys ang alas 7 ng gabi kasi hanggang ganung oras pa kami dito sa may ano, tramway. So tara guys, kain na tayo. Inuna ko muna mga katukad friends yung kangkong. Talagang napakasarap ng pagkaluto, malambot. Yan, oh. Saka tama lang guys yung pagka ano niya, alat niya.
At isunod naman natin, mga katukad friends, yung sweet and sour. Uy. Sarap. At saka yung tamis. Tama-tama yung combination, guys. Natatawa talaga ako pag ako kumakain dito eh. Naalala ko yung dalawa talaga eh. Mas kumain talaga ni Gabriel.
Birthday, pwede magparaya, no? Pag gumawa ng budget.
Hanggang dito lang, mga katukad friends, ang video na ito. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli, God bless you all and God bless the Philippines. Mabuhay po tayong lahat. Bye-bye. Peace.